So, ayun, mga KABUDDY, ito na naman tayo. Mag-long video na naman <laughs> tayo. Kasi, napapansin nyo ba, mga KABUDDY, yung mga nagte-trending ngayon sa social media, lalo na sa Facebook, yung mga magulang is madali na lang mura-murahin ng mga anak, lalo na pinafakyuhan pa. So, balik lang ako sa batang 90s kasi ako eh. So, di ko alam kung relate din kayo. Kung kayo is naniniwala din na napapansin din ninyo na simula nung nagkaroon ng batas ng child abuse, ngayon, yung mga magulang na yung mga inaabuso. Alam niyo kung bakit, mga KABUDDY? Kasi dati, kapag yung anak mo, way back to 1990s, kasi 1990s ako, yung mga magulang natin, dinidisiplina tayo. Kunting pagkakamali lang, sinasaktan tayo. Kunting ano lang, parang gusto nilang matuto tayo. So, hindi, parang yung mga kabataan noon, takot sa magulang. Ngayon, sa panahon ngayon, yung mga magulang na ang takot sa kabataan. Imagine niyo, mga KABUDDY, no? Madali lang nila mura-murahin yung magulang nila. Ang dali na lang sa mga kabataan ngayon na abusuhin yung magulang nila porket may batas na bawal bawal saktan yung mga bata. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, yung mga bata ngayon, grabe, napaka balasubas na kung makasagot-sagot sa mga magulang. Pero take note, mga KABUDDY, yung mga tinuturo sa atin ng magulang natin, kung bakit nila tayo dinidisiplina, para din sa atin yan. Kung baga sa pagtatanim, pinupunla niya yan. Kasi tayo yung magtatanim, tayo yung mag-aani, balang araw, tayo din yung ano diyan, tayo din yung makakakuha diyan. No, bakit, alam niyo ba kung bakit ko nasabi yan? Kasi nung kabataan ako, dinidisiplina kami ng magulang ko. Lalo na sa paglilinis, sa pagluluto, kailangan matuto kaming magluto, kailangan matuto kaming maglinis sa loob ng bahay. So dati nagdadabog din ako. Oo, totoo. Sinasabi ko sa iyo, nagdadabog din ako kapag pinapagalitan ako, kapag inuutusan ako, kapag tinuturuan ako, nagagalit din ako. Pero syempre, nung 90s, yung magulang yung masusunod. Hindi, bilang bata, bilang isang anak, na hindi mo pa talaga ma-realize at talagang sa bandang huli mo ma-realize, is magagalit ka na bakit ikaw palagi inuutusan, bakit ka palagi pinapagalitan, bakit ganito, ganyan.
Pero nung lumaki na ako, pero parang hindi naman ako lumaki. <laughs> Pero ngayon na nandito na ako sa ibang bansa at ganito na yung edad ko, saka ko na-realize na tama naman pala lahat ng pagdisiplina sa akin ng magulang ko, lalo na konting bagay, dinadaan niya kami sa pananakit. Hindi ko naman to ginawa tong video na to para anuhin yung nanay ko or yung tatay ko. Pasalamat pa nga ako na ginano nila ako. At least ngayon, may takot ako sa Diyos at may respeto sa kapwa. At syempre, dahil sa pagdisiplina nila sa amin, nagiging independent kami. Kaya yun yung balik tayo doon sa sinabi ko na parang pinunla niya sa atin yan. Kasi habang bata pa tayo, gusto niya tayong i-train. Na hindi sa lahat ng oras kasama natin sila. Hindi sa lahat ng oras nandyan sila sa kung ano yung kailangan natin, lalo na't hindi natin alam. Sila yung nagpunla, tayo ang nagtanim, tayo yung aani. Tayo din ang makakapag ano dito? Ano tawag dito? Tayo din yung, nakalimutan ko yung words na yun, KABUDDY. Tayo mismo, tayo din yung makakakuha kung ano yung pinunla sa atin. Katulad ngayon na dati, dinidisiplina kami. Ngayon ko lang na-realize na tama lahat ng ginawa sa amin. Kasi kung hindi kami didisiplina nung maliit pa kami, wala kaming kaalam-alam ngayon. Tingnan nyo yung kabataan ngayon. Kahit magsaing lang, hindi alam kung paano magsaing. Pahugasin mo ng plato, hindi din marunong maghugas ng plato. So sa mga kabataan na dinidisiplina ng magulang, sana bigyan ninyo ng halaga yan. Kasi mahirap na sa ibang tao pa yung didisiplina sa inyo. Mas mainam at mas maigi na yung sarili ninyong magulang ang magdidisiplina sa inyo. Sa bandang huli, diyan mo masasabi na tama pala tong mga ganitong sitwasyon na kailangan natin matutunan habang bata pa tayo. So, yan yung kasabihan na nasa huli ang pagsisisi. Ganon din sa part ko. Sa huli din ang pagkaka-realize ko na tama din pala kung bakit kami ginanon ng magulang namin, kung bakit kami hinigpitan. So, ngayon, dyan mo talaga masasabi na kahit gaano kahit dumating sa point na naging masama ang loob mo sa parents mo dahil ginanon ka nila, dahil sa pagdisiplina nila sa'yo, at least ngayon, masasabi mo na na yung mga tinuro nila sa'yo na akala natin dati is mali, akala natin dati is palagi tayo yung pinapagalitan, palagi tayong sinasaktan, is mali sila. Hindi, baliktad.
Kapag dumating ka na sa point na nakakaisip ka na at yung mga tinuro sa'yo ng magulang mo na alam mo na kung paano gawin, diyan mo na masasabi na gusto mo magpasalamat sa kanila kasi dinisiplina ka nila. So, ganun lang at sana sa mga kabataan ngayon, dahil wag niyong isipin dahil may batas na child abuse porket yung mga magulang ninyo is gusto kayong disiplinahin, gusto kayong turuan ng magandang ugali, magandang pamamaraan kasi yung magulang natin hindi nila tayo ilalagay sa kapahamakan. So, i-ano natin, bigyan natin ng value yung pagdisiplina sa atin at para naman sa atin yan, no? So, sa bandang huli, tayo naman yung mag-aani dyan. Kasi katulad niyan, hindi sa lahat ng oras kasama mo pamilya mo, yung nanay mo, kahit sa paglalaba ng damit mo, hindi sa lahat ng oras is nandyan siya. Kailangan mo ding matuto, kailangan mo ding makinig sa kung ano yung pangaral ng magulang mo. Huwag ninyong baliwalain. Kasi life is too short, ika nga. Diyan ka, kung katulad niyan, kung tuturuan ka ng magulang mo at ayaw mo na parang feeling mo is minamaltrato ka, inaabuso ka ng magulang mo sa way na pagdidisiplina. Hindi ganon. Kasi sa bandang huli, pag wala na sila at ikaw na lang mag-isa, mahihirapan ka sa sarili mo. Mahihirapan kang gawin kung ano yung gusto mong gawin pero hindi mo magawa. At ngayon na nagkakaedad na ako, pag may ginagawa ako, saka ko ma-realize na ay, tama pala yung pagdisiplina sa akin ng magulang ko. At least ngayon, nung bata pa ako, tinuro niya to sa akin. Ngayon, alam ko na at alam ko na kung paano gawin at kung paano i-asikasuhin kung baga. So, sa mga kabataan ngayon, respetuhin nyo din naman sana yung mga magulang nyo. Hindi sa lahat ng oras is tama kayo. So, yung pagdisiplina sa atin ng mga magulang natin, para din sa atin yan. Para sa bandang huli, hindi tayo mahihirapan. So, siguro ngayon sa mga batang 90s, iba, napakalayo, napakaiba ng sitwasyon noong mga kabataang 90s kaysa ngayong kabataang 20s. So, see you na lang sa aking next vlog at sana may natutunan kayong aral dito. So, nakakalungkot lang na dahil sa batas na child abuse, ngayon, yung mga magulang naman ang inaabuso ng mga kabataan. Yung mga kabataan dati, takot sa magulang. Ngayon, ang mga magulang na ang takot sa kabataan. <laughs> So, bye-bye mga KABUDDY. <laughs>